At minsan, naiiba din ang kanyang terms of endearment sa'yo. Minsan, tinatawag kanyang darling, meron pang honey, meron pang babe. Nako, kabahan ka na. Yo, what's up mga peeps? Welcome back again to my channel. If you are just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button. My name is Kate and you are watching HomolasTV.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
So, number one sign, sobrang kaunting effort sa pakikipag-usap sa'yo. Kung hindi siya nag-i-initiate or nag-e-effort para lang mag-update sa'yo tungkol sa kanyang buhay, malamang is hindi talaga siya seryoso sa relasyon niyong dalawa. Ang LDR ay nangangailangan ng double effort kasi nga wala kayong dalawa sa iisang lugar. Number two, palagi siyang may secretive na behavior. Kung hindi niya sinasabi sa'yo ang mga details tungkol sa kanyang schedules, or palaging madaming bagay ang hindi niya sinasabi sa'yo, kailangan mo nang mag-ingat at dapat ka nang mag-imbestiga. Sa isang LDR, dapat may tiwala kayo sa isa't isa. At kapag may mga bagay na tinatago or iniiba ang kwento, maaaring hindi talaga siya ganap na nagtatrust sa'yo. Number 3, biglang pagbabago ng kanyang priorities. Kung dati ay palagi kang kasama sa mga plano niya at bigla na lang siyang naging less involved or may bagong priorities sa buhay niya, kailangan mo itong pag-isipan kung nasaan ba talaga ang relasyon yung dalawa. Mahalaga na pareho kayong dalawa na naka-align sa mga pangarap at priorities kahit LDR. Anyways, kung gusto mo talagang makaiwas sa mga red flags na ka-LDR, bakit hindi mo itry itong dating service na Christian Filipina? Ang Christian Filipina is a dating service that connects global users with Filipino individuals sharing Christian values. The site is focused on serious, long-term relationships and emphasizes safety. At ang founder nito ay isang American at Filipina. They met in the Philippines and realized that geographical borders and limits in finding friendships shouldn't exist. Ang kagandahan pa nito mga peeps is madami talagang mga AFAM members na naka-premium account sila. Meaning, nagbabayad talaga sila every month para lang maghanap ng mga seryosong Pinay. Kasi kadalasan ngayon, ang mga scammers ay hindi sila nag-a-upgrade sa mga account nila. Meron silang naka-assign na agent sa mga members na gustong mag-upgrade. At ang agent na yon ang mismong tutulong sa'yo, so meaning safe ka at avoid scam na din. At iilan lang ito sa mga members na nagkatuluyan dahil sa Christian Filipina. So, baka ang love story nyo naman ang next na ma-feature dito. Kaya kung gusto mong mag-sign up at gusto mong itry itong dating service na Christian Filipina, I-click mo lang yung link na nasa comment section. So back to the topic, dun na tayo sa number 4 mga peeps. Hindi siya naging transparent sa mga social media accounts niya. Kung bigla siyang nagtatago sa mga post, pictures, relationship status, at bigla itong naging private, maaaring hindi ka niya talaga ganap na pinapahalagahan. O iba lang talaga yung intensyon niya sa'yo. Hindi din naman kailangan na i-broadcast lahat, pero tandaan niyo mga pips, transparency ay pinaka-importante kapag nasa LDR ka. Doon na tayo sa panglima. Guilty or defensive reactions kapag nag-uusap kayo about sa trust issues. Kapag biglang defensive or agad siyang nagpapakita ng galit kapag tinatanong mo siya about sa trust issues or tungkol sa mga specific behavior, maaaring may tinatago siya sa'yo. Ang tunay na nagmamahal ay may respeto, ay handang pag-usapan ang mga concerns mo ng bukas at mahinahon. Doon na tayo sa pang-anim. Mas marami kang nararamdaman na pagdududa kesa naman sa kumpiyansa. Sa huli, ang pinakamalaking indication ay kung mas marami kang pagdududa sa kanya kaysa naman sa pagtitiwala. Kapag may napapansin kang mga bagay na hindi nagme-make sense, madalas ay may valid ito na dahilan dyan sa kutob mo. Kaya palagi kong sinasabi sa inyo mga peeps na maniwala kayo sa sinasabi ng instinct nyo. Doon na tayo sa number 7. Palaging kulang or paiba-iba yung kwento niya sa'yo. Kung napapansin mo na palaging nagbabago ang mga detalye ng kanyang kwento or tila maraming inconsistencies, maaaring hindi talaga siya ganap na nagsasabi ng totoo tungkol sa buhay niya. At minsan, naiiba din ang kanyang terms of endearment sa'yo. Minsan, tinatawag kanyang darling, meron pang honey, meron pang babe. Nako, kabahan ka na. Charot lang. Mahalaga ang honest at open communication sa isang LDR. Kaya kung napapansin mo ang ilan sa mga signs na nandito, mas mabuti na kausapin mo siya ng maayos. So, that's our vlog for today. I hope you give a thumbs up to this video and don't forget to subscribe to my channel. Again, this is Kate and I'm now signing off.
Walang ibang may alam kung ano ang iyong kapalaran. Kailangan mo ba na makakausap at magsasabi?